Maagang nagtungo sa Baguio City Public Cemetery si Maylene. Ngayong araw, binisita niya ang puntod ng kanyang yumaong ama at kapatid.
Nanalangin para sa aming namatay na pamilya. Kwentuhan kasama ng mga kapatid at si auntie. May konting ano, salo-salo, may niluto naman. Siyempre, at saka hanggang sa bahay magkakaroon din ng ano, yung pag-aalay.
Si Jenny, bukod sa pagbisita sa puntod ng kaanak, bibisita rin ito sa ilan pang mga yumaong kamag-anak sa La Trinidad. Mabuti na lang daw at mas organisado ngayon ang dagsa ng mga bibisita.
Mas maganda ngayon kasi ano, hindi kagaya noon na parang ang dami-daming tao noon. Tapos ngayon eh okay lang naman.
Sa taya ng Baguio City Police Office, inaasahang higit sa 20,000 katao ang bibisita sa sementeryo sa lungsod ngayong araw. Dahil sa dagsaan ng mga tao, naka-standby ang ilang volunteer organizations.
Magandang senyales naman yung panahon natin ngayon, sir. Ang binabantayan lang natin ngayon ay syempre yung mga goers natin ngayon na iwa-watch out pa rin yung sa blood pressure nila since malayo-layong lakaran yung mga ginagawa nila dito.
Mahigpit naman ang seguridad na ipinatupad ng BCPO sa mga sementeryo. Ang mga bibisita dumaan sa masusing inspeksyon. Ang ilan nakuhanan ng mga ipinagbabawal na kagamitan gaya ng posporo.
Pero ang karamihan kasi, ang pagkakaalam nila, yung pang ano nila ng mga pagkain, kasi yung dito sila nagpipiknik, yan, kumakain sa loob, pang-slice nila ng mga pagkain. Pero since pag dito naman nasabi namin na bawal yung mga yon, naiiwan din naman yung mga items na yun.
Aabot sa higit 300 pulis ang ipinakalat ng BCPO para matiyak ang ligtas at payapang undas. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines.